Hello everyone!
We are stuck here at this thing. We're stuck in this one, and we can't even find a tricycle.
We're waiting for a tricycle for about 30 minutes now.
Because Daddy's at the red house doing something for the worker and telling them what to do. Now we're waiting for that tricycle.
We stuck. Hi guys!
Hi, we're in the tricycle.
Guys, ayan. First time namin saka ng aking uniko iho na mag-try ng tricycle. Sobrang nag-enjoy siya. Medyo nakakatakot lang kasi si kuya minsan sa hump hindi siya nahinto. <laughs> Hi! Pero nag-enjoy yung anak ko, first time niya. Hindi pa niya na-try yung jeepney pero tricycle lang is more safety than jeepney kasi marami silang sakay. Ito kami lang dalawang mag-ina. Kaya kaming dalawa ay nag-commute kasi nadala ko yung susi ng sasakyan ko, din yung sasakyan ko naiwan sa bahay. So hindi kami masundo ng asawa ko kasi ayaw mag-start ng sasakyan kasi naghiwalay ang susi at ang sasakyan, nakalimutan. Kaya ayan na guys, pauwi na kami. Doon sa kabilang bahay to. Galing kasi ako nung namili ako ng konti kasi may kulang sa bahay na kailangan ko. Wala na akong ganito, ganyan. Kaya bumili lang ako ng konti. Kung alam ko lang na hindi ako susunduin, di konti lang talagang binili ko nang makapaglakad muna kaming mag-ina ng kauntingan para naman mabilis kaming makarating sa aming paroroonan. Wow! Talagang Tagalog ng Tagalog, no? Kaya ayan, enjoy na enjoy siya, enjoy na enjoy yung anak ko dyan. <laughs>
So fun!
Yeah.
I got headache.
Here in the tricycle, we're going to the UPS 5 in the red house. Bye.
Bye everyone.
Bye everyone, till the next video. Bye.